Good morning, kape muna tayo pagkatapos ko mag-display, magkakape muna ako. <laughs> Kape-kape lang. Eh, samahan niyo po ako sa pagkakape. Kasi sobrang lamig dito. Kain muna ako kasi nagugutom. <laughs> Nagutom na si Inday. Mga kahay-kahilo, nagutom na ako. Ang laki ng aking tasa. 180. Saglit lang po, may customer. Aasisin ko muna. Baka makabinta, sayang din. Init. Ano ka? Pili lang, ate. Opo, 120 yan. Ito na nga po, bumili na si ate. Salamat.
Kasya kaya yan?
Siguro, ate. Pag hindi nagkasya, pwede mo siyang palitan. Salamat, ate. Thank you. Ayun na nga po at nakabinta ako. <laughs> Nalaglag na po. Ayun po, at nakabinta na ako. Siyempre, yung binta ay sinusulat po namin. Inire-record namin. Ito na nga po, i-record ko na. <laughs> Ang sakit na lalamunan ko. <clears throat> Ayun po, kape po tayo. Ha, minsan pag nagsasalita ako ay nawawalan ako ng boses, hindi ko po alam. Kasi minsan, pag hindi ako nakakainom ng tubig, parang itong lalamunan ko ay masakit. Masakit po lalamunan ko. Yun lang po, kape tayo.